Mauna ka sa akin.
Amen.
Dahil magsisharing lang ako. Tingnan natin eh, yung pangalawang darating eh, mas higit sa akin. Amen? Parang si Juan Bautista, di ba?
Amen. Tama yun.
Nauna si Juan, sabi natin, ang kasunod ko dito ay mas higit sa akin. Tunay nga po, napakabuti ng Diyos sa ating lahat.
Amen.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Amen.
Buhay ba ang Diyos?
Amen.
Andito ba siya ngayon?
Amen.
Ayan. May nagtanong, andito ka kaya? <laughs> Sabi natin, pagka yun ang mga tanong natin ay parang pag-aalinlangan. Ang pag-aalinlangan ay kasalanan, ngunit pag humingi tayo ng kapatawaran, tsak yun! Gagawa ba ng himala si Ama?
Amen.
Puro himala ang ipinakikita sa atin. Amen? Ito na yung araw at ito na yung oras na dumating sa buhay natin. Ayan. Ang ibig sabihin, darating ang panahon na ito at ito na nga ang pag-uusig. Amen? Bakit inuusig ba tayo? Walang umuusig sa iyo. Inuusig ka ng iyong konsensya. <laughs> Amen? Kung may konsensya ka, siyempre, ganun talaga. Pero ang sabi nga ng ating Panginoon, nananalig ba kayo sa akin?
Amen.
Sumasampalataya ba kayo sa akin? Kung nananalig kayo sa akin, anuman ang problema ang dumarating sa buhay nyo, huwag kayong mabagabag!
Amen.
Simple lang, huwag kayong mabagabag. Sabi nga natin, bakit nangyayari ito sa atin? Hindi lingid sa inyo. Hindi ako pwede magkunwari. Amen? At nangyayari na nga. Pero ang sabi nga ng ating Panginoon, kailangan always ready kayo. Laging handa. Amen? Sa mga dumarating sa buhay nyo. Ang pinaghahanda niya ni Brother, gera eh. Hindi dito si Brother nakatuon sa mga problema natin. Nakatuon siya sa gera na darating. Pero alam ko, tumigil na brother kaya.
Nagpalaya na.
Nagpalaya na eh.
Amen.
Answers prayer ba tayo?
Amen.
Amen.
Nagpalaya na! Pinatakas na! Pinauwi na!
Amen.
Amen.
Siguro napagod na rin sila sa kakabomba. Yan. Bombahan nyo ng hose ng tubig. Hindi yung bombahan nyo ng gasolina.
Mag-iipon ulit ng dollar para ibalik.
Amen? Kapag gasolina ang inyong binomba, tsak yun, gera nga.
Ha?
Pero tayo, hindi tayo rito nakikipag-away. Amen?
Di ba yung mga Pilipino?
Dito po tayo ay
Hindi lahat ba, hindi daw eh. Yung nagpaiwan ba?
ano lang, pag-ibig lang.
Amen.
Huwag na lumayo dito sa ating pinapahayagan at pinapahayag ko. Pag-ibig lang, ito lang ang aking panlaban. Hindi nyo ba nalilingid sa inyo, sabi natin, kapag sumobra naman ang bait ng tao, eh kinaasaran ka.
Hindi ko sinasabing ako'y mabait, amen? Ngunit mayroon talaga nagsabi sa akin na tao, naiinis ako sa'yo, sobra kang bait. Alam mo kung sino yun? Me? Asawa ko. Bakit pinainisan mo ako eh? Sabi mo nga, mabait na ako. Kaya nga sumobra ka naman sa bait! Nanggigigil na ako sa'yo! Natatawa ako sa kanya. Totoo yun. Siguro nakikita niya yung mga apo ko, ganyan lang. Sa akin, that's yung must go on nga eh. Ano, mawawala? Mawawala ba ang pagka-Sister Mel ko? Ma- mawawala ba ang pagkalula ko? Amen? Eh, sabi nga natin, gaganti rin ng mabuti yan. Yan ginagawa natin, nag-iipon lang tayo dito sa tahanan natin. Tayo mo ng dalawa ang magkasundo at magkakaisa. Tsak yun! Susunod na rin yung mga apo ko. Amen? Ano ang sabi nga ni J M, nasira yung cellphone mo, mami. Ito yung five hundred paggawa mo cellphone mo kasi nalagi kang nalulungkot. Di ba? Eh paano kung, kung nagpakita rin ako doon sa apo ko ng hindi maganda? Di wala pang tubo. Kaya nga, ang tubo nga rito ang, ang pinakama, ano eh, yung pinaka... Di ba sa, sa, sa mga nagtitinda, sa mga nagmamuhunan, ang tubo yung binibilang natin, hindi yung puhunan? Sabihin mo sa akin ang totoo, di ba? Tubo! Kaya nga, sabi natin sa ating pagdarasal, huwag tayo tumigil. Sabi nga natin, answers prayer ka na, lahat ng iyong pinagdasal. May sukli ka pa! Amen!
Amen.
Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. May sukli ka pa! Kaya nga, tayong lahat ay nag-alay rin lang ng buhay sa ating community ito. Mag-alay ka na! Dumarating talaga ito eh. Kung sa pamilya nga natin, magulo eh. Huwag nang lumayo eh. Sa, sa atin pang community, iba't ibang lahi ito. Amen? Pero isa lang ang Diyos natin pinaglilingkod.
Amen.
Hindi si brother. Siya lang yon sa atin nagsishepherd. Amen? Kaya praise the Lord, bigyan pa si brother ng malakas na katawan para patuloy pa siyang makapag-shepherd sa ating lahat.
Amen. Amen.
Kailangan natin ang ating punong lingkod.
Amen.
Amen.
Kung maraming umaayaw sa kanya, ako hindi!
Amen.
Ipaglalaban ko yan. Amen?
Amen.
Me, ipaglaban natin. Amen?
Amen.
Dahil si Brother H, siya yung ginamit ng ating Panginoon. Ang tagal na ng Set My Spirit Free. Ako yung dating taga-usig. Pero ngayon, ayoko na dyan. Amen? Inayawan ko na yung pag-uugali na yan. Naging matapang lang si Sister Mel dahil gusto ko lang nasa katwiran lang tayo. Amen?
Amen.
Kaya nga, ganyan ko kayo kamahal ang mga kapatid. Ganyan ko kayo ka... Ewan ko lang kung ano nga pa kulang sa akin. Sabi nga ng asawa ko, pre, siya na nga yung preba na nagpapatotoo, na sumobra na nga ako sa bahay. Pangalawa kay Sister Andreng. Bakit ako naging presidente doon sa Our Divine? Ilan kami lumalaban noon? Sister Andreng, si Madam, ako, si Ating, si Brother Boy, si Brother Enteng. Ba't ako binoto ng tao? Hindi ko yung gusto, di ba? Sino may gusto maging presidente? Ah, no. Sabi ko nga, ayoko na nga maging mga ganyan. Pero ako nga yung naboto. Pero ano sabi nga ni Sister Andre pag after one year? Sister Mel, ayoko na sa'yo magpresidente. Bakit? Binoto niyo ako. Sumobra ka sa bait. Ayan, lumabas na naman yung sumobra sa bait. Ewan ko lang sa inyo kung nababaitan kayo kay Sister Mel. Eh sino, dumarating pa rin. Pagkakaray. <laughs> Dumarating yung Sister Flor, di ba? Kaya nga, ulit-ulit, humihingi ako ulit ng tawad sa iyo. Nawawala ako sa kamera.
Wala ka sa camera.
Hoy, mga taga-R P dyan, kumusta na kayo? Ayan, mga taga-Alfred, alam ko, nanonood kayo ngayon sa oras na ito. Via satellite tayo, Channel five na. <laughs> Hindi Channel seven, Channel five na ako eh. Kaya nga, napakabuti ng Diyos para sa ating lahat. Kailangan tayong lahat ng mga Boy Scout, Girl Scout ay laging ready. Amen?
Amen.
Ever ready. May dala kang flashlight. May dala kang salita ng Diyos. Ito yung panunaw natin sa mga taong umuusig sa bawat isa sa atin. Amen?
Amen.
Kung may nang-uusig ka sa akin. Sabi nga ni Monsi noong mga panahon noon, Monsi, pupunta ba tayo sa mga bahay-bahay? Bakit? Makipag-reconciliation ka. Bakit? May kagalit ba ako? Dinala yung matanda na wala raw siyang kagalit. Kaya, oo nga, sabi nga ni Brother Lito, oo nga, wala nga tayo kagalit. <laughs> Kaya ang ibig sabihin, ako, sabi ko nga, kung mayroong nagagalit sa akin sa mga oras na ito, sorry! Tao lang ako, amen? Kapag sinabi mong tao ka, ang ibig sabihin, nandun ka pa rin sa pagkakasala at pagkakamali.
Amen.
Kapag humingi ka ng tawad, ano yon? Ikaw na naman ay anak ng Diyos.
Amen.
Amen? Andyan ang Diyos na punong-puno ng pagpatawad sa atin, punong-puno ng pagmamahal sa atin. Ano pa ba? Kaya nga gawin na lang natin ang mabuti sa ating kapwa. Gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa at sa Diyos. Tsak yun! Ano man ang mga problema natin, ano nga sa simula, manalig kayo sa akin at magtiwala kayo sa akin dahil ako ang Diyos ninyo noon hanggang sa ngayon. Amen?
Amen.
Kaya kung ang Diyos mo at akin ay isa, kung hindi man tayo nagkakasundo, ibang espiritu yon, Sister Rose, kanina tinalakay ko. Kaya nga, ang sabi nga ng ating Panginoon doon sa pangako number nine, sabi natin, ang espiritu ko ay ipapadala ko sa inyo. Amen? Ang espiritu ng Diyos, dahil sobrang makapangyarihan naman ang Diyos, kaya pwede niyang gawin yon sa ating lahat ngayon. Sa ating pagpupulong ngayon, kung nagkakaisa tayo, tiyak yun! Gagawa ba ng himala ang Diyos?
Amen.
Amen! Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon.
Hallelujah. Wala na?
Wala po.
Wala nang hallelujah. Kaya nga, hallelujah, praise the Lord, praise Yahweh.
Amen.
Okay, maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapatid. Bilang tagubilin ko, palagi po tayo magmahalan, yun na lang. Wala nang iba. Magmahalan na lang. Kung may pagkakamali sa Sister Mel, sorry talaga. At kayo rin ang magpuno kay Sister Mel kung may pagkukulang. Kaya nga, paulit-ulit ako humihingi palagi ng sorry sa inyo dahil bilang isang tao ay mayroon nang nagsasabi sa akin, sumobra daw ako sa bait. Kung mataray man ako sa nakikita ninyo, ay sorry talaga. Dahil siguro mayroong gustong ipagawa si Lord sa akin. Amen? Para labanan natin ang masama ng mabuti. Amen?
Amen.
Ang mabuti lang ang makakalusaw sa isang kasalanan.
Amen.
Maraming maraming salamat po sa inyo.